Dalawang indibidwal sa Solano, Nueva Vizcaya patay matapos salpukin ng sasakyan. Naritong NEWSCOOP ni Ronald Domingo.
Nasawi ang dalawang indibidwal habang sugatan naman ang isa pa matapos sa salpukin ng isang pick-up S U V sa National Highway ng Barangay uh, Basacaran, uh, Solano, Nueva Vizcaya. Sa investigasyon ng pulisya, bago umano mangyari ang insidente, abala ang tatlong biktima sa pagtataya ng S T L sa tabi ng isang tricycle nang bigla na lamang silang mabangga ng uh, nabanggit na pick-up. Dahil sa lakas uh, na pagkabangga, uh, tumilapon at bumangga sa tricycle ang dalawang biktima. Sinubukan pang uh, dalhin sa pagamutan ang dalawa, subalit sa kasamang palad, binawian ang mga ito ng buhay habang ang isa naman ay maswerteng nakaligtas at kasalukuyan nagpapagaling. Samantala, patuloy naman ang investigasyon ng mga otoridad upang malaman ang karagdagang detalye sa nangyaring insidente at ang posibleng pananagutan ng driver ng pick-up. Ito ang Ronda Patrol, Ronald Idol Domingo, nag-uulat sa simpilang may tudong lakas, D W I Z, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.